Yan, may nahuli na ako. Ito ang gamit ko. Oh. Kumain ko. Down na lang nalagyan eh. Ito na lang, tinuhog ko na lang. Hmm. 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 Tinuhog ko. Tama na to, pamprito. Sold na ako rito. Ano ngayon? Ah, December twenty-three ng umaga, alas nuwebe, menos singko para alas nuwebe ng umaga. twenty twenty-three. Yan. Ito, oh, namamain ako eh. Oh. Oh. Mahina ang tuka nila. Simple lang. Pag ginalaw ng konting floater mo, kailangan pitikin mo na siya. Kasi pag sinundan ng pitik na isa, tapos sinundan pa, pag ano, pinabaya mo, wala na. Kailangan mabilis din eh. Dito ako sa may mangga. Dito yan sa may Marcelo. Yan. May kasama ako rito, kaya lang nandun sa kabila. Nandun sa kabila sa dulo. Gitna ako eh. Ayan o, gitna. Ayan o. Ito yung building o, yan. Ayan. Hmm. Gitna. Ito yung mangga. Yan, manggahan niya. Ito yung mangga. Tawagin ko mangga. Yan. Madalang ang kagat eh. Tsambahan lang. Pag ano, yun. Dala ko lang bike eh. Ayan o. Bisikleta ko lang yan. Dala ko bike. Hmm. Ito yung isda eh. Tatlo. Pwede na to. Pamprito.
Eh, salamat.
Tilapia.
Apat lang yan.
Ba, hindi naman sama yun. Ba't?
Ito.
Oh, kung anak tuwal lang yung laki, no?
Hmm. Pamprito.
Hmm. Pangatlong biktima ang pinakamalaki.
Pwede na. Hmm.
<laughs>
Peprito ko mamaya ito. Ayos to, solid-solid ako rito.
Yan, oo.
Ito maliit eh. Ito, three finger lang.
Ayan lang pinakamalaki, oh.
Oh. Yung tatlo malalaki.
Pangalawa. Yung tatlo, pare-pares lang, mukhang magkapatid.
Ano nga eh. Dito ko lang nahuli lahat yan.
Ito lang, tapat.
Oh, dito.
Malong din ang huli.
Hindi eh. Survey-survey lang si Mando eh.
Survey-survey pa lang.
Oo. Di, wala survey-survey. Bingwit na kagad, di ba?
Oo, dito na sa malapit eh.
Oo.
Ah, baka wala pang pampain.
<laughs> Wala talaga eh.
<laughs> Kaya wala pala.
Ako meron.
Kaya pala survey, wala pang pampain eh.
Tiyaga lang. Tiyag... Oo, kailangan talaga kuha-kuha ka rin ng pain.
Hirap maghanap eh.
<laughs>
Kaya nga eh.
Yan, ano na lang, minus ten. Ay, minus fifteen para alas ten. Uwi na rin ako. Gina, salamat. Ito, yan. Apat. Yan. Pain yan, pain. Salamat.